Okay, hello Aquarius. Uh, welcome sa Happy Angel Reading and Cross Watchers also welcome po, no? Ayan, so ang gagawin po natin pagbasa ngayon ay ang para sa iyong Nobyembre. So, ito yung ang sikreto ng Nobyembre at kung anong mga sorpresa ang naghihintay sa iyo, no? So, titignan natin yan. Uh, magki-cleanse po muna tayo and pakilayo na nyo lang po muna ang inyong mga headphones or ang inyong phone. Huwag nyo itapat sa tenga nyo, no? Ayan, thank you, Father. Releasing negative energy. Spirit guide. Releasing those negative energies. Enlightening spirit guide. Ang negative energy sa paligid. At negative intentions to clear my space. I'm clearing the space. Archangel Michael, Archangel Gabriel. Gabayan niyo po ako sa aking pagbabasa. Show me with your marvelous help, Spirit guide, to understand everything so I can share it. Para po sa aking mga viewer, bigyan mo po sila ng kaliwanagan, Spirit guide. Bigyan mo po sila ng magandang insights sa paggagawin ko pagbasa, Spirit guide. Ayan. <clears throat> So, para to kay Aquarius, no? Isang matalinong pagbati sa iyo, Aquarius, no? Bilang ang visionary at innovator ng ating zodiac. Ayan. So, alam kong lagi mong hinahanap ang katotohanan, no? Aquarius, at pagbabago at ang mas malaking larawan para sa mga sa, sa mga sangkatauhan actually, no? So, ang iyong unique na pananaw at pagiging intelektual ang pinakamalaking lakas, no? Na nasa sa iyo, no? Ngunit kahit gaano ka pa ka-advance mag-isip, no? May mga biglang pangyayari o sorpresa na hindi hindi pa nakikita. At ito yung titignan natin sa buwan ng Nobyembre, nak, no? So, gagamitin natin ang limang card upang silipin ang di inaasahang landas na naghihintay sa iyo. So, ang basang ito ay magsisilbing isang blueprint at strategic guide para sa buwan ng Nobyembre, nak, no? So, Ating aalamin kung ano yung energy na nagdadala sa'yo sa Nobyembre. Ano ang sentro ng surprise uh, na magbabago sa iyong social at intellectual na buhay. No? Paano ka makakapagbenepisyo at unexpected na turn. Ayan. Turn na turn na nak, ang daing lumabas. Okay, so tingnan natin itong recent, wow, judgment. You make a final decisions already pala. No, Aquarius. And then, meron kang Seven of Pentacles. <clears throat> Ayan, at may Eight of Wands ka. Isang medyo may madidelay. Yan yata ang sorpresa mo, may delay. And Eight of Pentacles. And then we have the Four of Wands. Two of Wands, no? Idadagdag natin yan. <clears throat> And hingi din tayo ng advice kay Animal Spirit at mensahe sa Enchanted Forest, no? Okay, Spirit Guide, guidance po. Guidance po para kay Aquarius sa kanyang Nobyembre. Lang tayo ng isa. Electric Eel Spirit daw. Ayan, talagang idea na idea. Swak na swak sa'yo yan, nak. No, Aquarius. And then, sa ating Enchanted Forest message, hingi tayo, no? Kuha tayo ng mensahe. Para po ito kay Aquarius Spirit Guide. Raven Spirit, the truth. Ayan. <clears throat> Ang nakaraang influensya, meron kang judgment. No, meron ka ring kasalukuyang kalagayan mo is we have the Seven of Pentacles. And then, ang sorpresang di inaasahan, ang Eight of Wands in reverse. At ito yung pinakamahusay na actions mo is Eight of Pentacles, no? And then, syempre, ang iyong inaasahang na resulta, meron kang Four of Wands, and then we got two cards actually. Ika-clarify natin tong Four of Wands in reverse. Ang clarifications then is Two of Wands in reverse. So, we'll see how, how we can get something on this, no? Diyan sa Kahit reverse po siya, importante po yan kasi ito po yung magiging gabay ninyo sa Nobyembre. And sa iyong animal spirit, electric eel spirit, bring your ideas to life, no? Ayan, at baka ang number twenty-four ay importanteng date sa inyo or February four, something might gonna happen sa, Pe- sa February four. At meron din tayong numbers, uh, five number kung, kung ang number na yan nagpe-play important number po sa inyo, or that might be your lucky number, number five or thirty-two, or sabihin natin twenty-four din po, or number six po, no? Yan po yung nakikita nating number na nakikita ko na might play an important date na it's either na nangyari na sa time na yan or it's either na dapat yung abangan, no? Ang nakita kong February four at March two, no? Kung anong importanteng parang incident or let's say sitwasyon na maaring mangyari din ang mga ano, no? Ang mga binigay kong number na maaari nyong gawing weapon sa Nobyembre kung gusto nyo rin magbalik tanaw sa nakaraan, no? Ayan, so dadako na po tayo dito sa iyong ano, no? Ang iyong nakaraang influensa, ito yung judgment. Ito actually yung pinapahiwatig na galing ka sa isang yugto ng malalim na pagmumuni-muni. O ito yung sabihin natin pag ano tayo, parang pagbabagong buhay. Parang ginawa mo ang ilang mahalagang desisyon base sa iyong nakaraan din, mga nakaraang na sitwasyon or experience, at handa ka na magsimula actually ulit ng mas may, sabihin natin may mas malaking kalinawan, no? Ah, siguro yung nga sa baka nga nakaraan ng, ng sabihin ko November, uh, February four ba? Or sabihin natin March two, meron ka bang naalala na importanteng bagay na maari mong na nakita kong ginagamit mo ngayong November, no? So, <clears throat> na maari mong magamit ng November. Okay? So, nakikita din natin dito ang kasalukuyang kalagayan mo, no? Meron kang Seven of Pentacles dito. Ikaw yung parang nakikita natin, naghihintay ka rito, no? Na parang nagtatanim ka ng ano rito, ng mga buto at inaantay mo yung mga bunga, no? Ayan. So, parang sinusuri mo yung mga ani mo at sabihin natin, nag-iisip ka kung sulit ba ang pinaghirapan mo, no? At saka may feeling ng pag- pag-aalangan, ng pag-aalangan o sabihin natin pagtatanong kung dapat ka bang mag-invest pa ng mas maraming oras at energy sa kasalukuyan mong proyekto, no? So, kung makikita mo rito, ang nakikita kong sorpresa, no, na di inaasahang issue ay ang Eight of Wands na ito yung sabihin nating big, ano, biglang pagkaantala.
No, ito yung sabihin nating pagbagal. So ito yung di inaasahang pangyayari o o secret, uh, surprise na hindi isang positive o negative. Ito yung kaganapan, kundi ang paghinto lang ng momentum. Na, no, wag mo isipin na negative to because this is not. Ito lang medyo huminto lang ang momentum. Maaring delay lang. Maaring may isang proyekto na naudlot lang, no? Yung especially siguro sa communications na huminto. O isang biyahe na na-cancel din tayong nakita rito. Ito yung frustrating para sa isang air sign na tulad mo, no? Ngunit merong dahilan ito, nak, no? So, ang pinakamahusay na, na i-action mo dyan ay ang Eight of Pentacles dito, no? So, ito yung payo. Ang payo ay bumalik ka sa foundations at mag-focus ka sa detail, no? Sa halip na mag-alala ka tungkol sa mga delay na yan ng Eight of Swords in reverse, ah, ng Eight of Wands in reverse, no? Gamitin mong oras na ito para perfectuhin mo yung mga skills mo, no? Ayusin mo yung, yung trabaho mo at syempre magbigay ng attention sa kalidad. No, ito yung quiet time para para pagpapahusay ng iyong mga craft at lalo mong gagalingin, no? Kagaya niyan. No, itong ininvest mo na, itong kasalukuyan, parang mas isip ka pa para lalong magandang kahit delay, uh, kahit may delay lang, pero makikita mo na talagang sisibol, no? Nakita natin panay pera, no? Parang ang energy rin November is medyo nakapokus ka rin sa financial, no? So, uh, ito yung inaasahang mong resulta, Four of Wands in reverse at uh, clarify ng Two of Wands dito. Ang kinalabasan actually ay isang pansamantalang pagkadismaya nga, no? Sa iyong personal o social na buhay, no? Posibleng may may okasyon na na-cancel or sabihin natin may celebrations na hindi matutuloy, no? O hindi maging, sabihin natin, hindi maging perfect. Kasi may Four of Wands dito eh, no? So ito yung pinalinaw ng Two of Wands na naka-reverse din. Ito yung nagpapahiwatig ng takot na mag-commit ka or sabihin natin kawalan ng long-term planning, no? O sabihin natin yung pag-atubili na umabante ka. Because sa huli, ang delay at disappointment ay magtutulak sa iyo ng muling sur- suruin ang mga plano, no? Kagaya ng ginagawa ng Eight of Pentacles, no? At syempre, magdesisyon ka kung saan ka talaga pupunta rin. So kung makikita mo rito ang guidance, uh, ang connections nito, ang connections ng guidance natin is ang Raven Spirit, no? Ang nakikita mo, which is truth.
So, ang Raven, ito yung nagpapahiwatig actually ng pagkaantala, no? Dahil nga may Eight of Wands in reverse ka rito, no? Ito yung masusorpresa ka dahil madidelay yung inaasahan mo. Some of you din, madidelay siguro ang sweldo or ang promotion or ang flight, no? Parang ganyan. Uh, parang may plano, may meeting na kinancel, may meeting na na move sa ibang date, no? Baka yan yung mga surprise na ano, na medyo may disappointment energy, no? Pero ito si Raven Spirit, uh, ito yung ang pinapakita na kailangan mo magtanong at maghukay din ng mas malalim. Uh, may, in, uh, may kadahilanan kasi ang pagka-delay, no? At nagpapahiwatig din na ang, ang pagka-delay ay nangyayari para ilantad ang the real truth, ang katotohanan. Kung bakit delay is para maging positive din ang outcome. Bakit magiging delay? Kasi may katotohanan na kang makikita. Siguro, uh, for instant, mga hearing, no? Sa mga, may, kung may mga legal battle kayo or legal hearing kayo or kung may mga visa kayong inaantay, no? It's gonna be delayed because may inaantay na, parang kumbaga, baka talagang, talagang sabihin natin, ano ba yung sinasabi, talagang pinag-iigihan ang pag, ano, ang paglitaw ng katotohanan, parang ganun, no? Uh, para ba, kasi ito yung truth na sinasabi ng Raven, kailangan mong mag, kailangan mong ring magtanong at maghukay ng mas malalim. May impormasyon na kailangan mong malaman din o isang lihim na dapat mong matuklasan bago ka sumulong, no? Uh, makinig sa iyong intuition at hanapin mo ang truth or ang katotohanan, nak, no? Ayan. Papasok ka lang dyan, may liwanag na, kulang, kita mo yung, yung light ng yellow dito. Ayan. That is clarity and enlightenment, which is parang may, may meron ka rin masasaksihan sa Nobyembre na parang maliliwanagan ka, no? Kahit sa, sa relasyon yan o sa karera mo, no? O sa mga pinaplano mo, mas lalo ka magkakaroon ng clarity. No, basta just patience, no? Patience kasi may delay lang yung sa mga resulta na inaantay mo o yung pag-oo ng client mo siguro madidelay lang kasi syempre pinag-aaralan maigi siguro. Pero nakita mo that uh, yung delay na yan, gawin mo daw kapaki-pakinabang, no? Lalo mong bihasain ang sarili mo, lalo mong mag-search, lalo ka mag-aral, no? Ayan. So kung makikita mo, meron ka ring electric eel spirit dito, no? This bring your ideas to life. Ayan ang sabi. So ito yung motivasyon. Kahit may delay na, huwag mong hayaang mamatay ang iyong mga idea, no? Gamitin mo ang electric eel energy na para na maging innovative at may biglang at may biglang kuryenteng makikita mo. No, upang ito rin yung syempre magbibigay buhay sa iyong concept, no? I-channel ang mga delay sa Eight of Pentacles na gawing gawing worth ang paggaga, pagka-delay nak, no? Ito oh.
No? Uh, para makagawa ka ng mas matalino at mas mahusay na plano, no? So, kung nakikita mo rito, ang, ang pangkahalatang mong mensahe at ang zodiac na at anong zodiac na makakasalumuha mo sa journey mong itong November, nakikita ko is isang isang earth sign na Taurus, Capricorn, Virgo, dahil nga sa focus focus sa sabihin natin sa Pentacles at Eight of Pentacles, no? Dahil sa sabihin din natin, posibleng makikipag-ugnayan ka sa mga practical na earth sign din na tutulong sa'yo sa detailed ng trabaho. And then, meron ka ring Aries, Leo, Sagittarius na fire sign. So, ang, ang Eight of Wands dito, no, itong Eight of Wands in reverse, which is ang yung surprise na madidelay na you're hoping really, pero masusurpresa ka konting delay. So, siguro gawin mo, i-follow up mo na i-follow up para hindi ma-delay, no? Uh, okay, balik na tayo dito sa mga sa zodiac sign. So, andito dito Aries and Sagittarius, ang Eight of Wands at ang Two of Wands na, no? Ayan, Eight of Wands, Eight of Wands, at saka ang Two of Wands dito, ito. No, ito. So, ito yung mga delay at decisions making na maaring may kaugnayan sa mga taong active, no? Mga active na makakasalumuha mo. And then, <clears throat> ang nakikita pa natin pinaka ano ng Nobyembre mo ay isang magiging, actually isang magiging ano yan, buwan ng mabilis na action sa'yo. Kundi ang strategic din, uh, re, ano, parang re- reassess mo na. Because ang surprise ay ang delay mismo eh. No, ito mismo ang delay, ang surprise mo na magiging blessing in disguise ito, no? Gamitin mo ang extra time para perfectuhin mo yung yung, yung mga proyekto o hanapin ang katotohanan din bago ka gumawa ng malaking commitment, no? And meron din akong nakikita rito na yung delay na ano, no? Delay dito, it could be also sa mabuyo na may nag ano no, ma, na merong nag-apply sa work, medyo madidelay ang response kasi talagang pinagpipilian kayo, no? Sa mga promotions din, medyo ang response is delay because talagang masuring pag, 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 pagsusuri ang ginagawa nila, no? Gusto nila lalong makilala ka o baka may nakikita may natatagong lihim sa'yo, inaano din nila yan sa mga nag-aantay ng visa. So, let's get emphasis dito sa sorpresa mo. Uh, ang kombinasyon ng Eight of Wands din at ng Seven of Pentacles din dito. Actually, yung nagpapakita din ng isang malinaw na strategic post, kahit delay, gawin mo pa rin, ano ibig sabihin, gawin mo pa rin very worth, no?
So, ang pagkaantala ng sorpresa mo na Eight of Wands in reverse, ito yung sorpresa para sa iyo, Aquarius, ay hindi isang bagong opportunity, kundi ang paghinto lang mismo, no? Ito yung sabihin natin paghina ng momentum. Kasi may inaasahan kang mabilis na take off, no? Ayan, kumbaga response ng go ahead sa isang idea o project ito. Ngunit bigla itong na ano, no? Bigla itong bumulusok, no? Parang ma- parang huminto na ang konti. Uh, sa communications din, posibleng may major communications breakdown din, no? Or misunderstanding din na magdudulot ng delay. Maaring hindi sumagot ang mga client mo rin or sabihin natin mga partner o sabihin natin mga superior na inaasahang bilis. Ang mensahe din ng Raven Spirit kasi dito, ito yung parang paalala at pagsisikat ng Seven of Pentacles, no? Kumbaga, nagpapahiwatig din ng delay ito dahil nga sa katotohanan na parang, parang ilantad ang isang bagay or sabihin natin maaring may mga mali sa plano or may hidden issue sa team o may missing information sa dapat mo matuklasan bago ka sumulong din, no? And then, meron din yung pagpapaalala ng, ng Seven of Pentacles dito na nagtatanong kung worth it ba ang investment mo rito, no? Dito sa Seven of Pentacles. So, ito yung nagtutulak din sa'yo na suriin ulit it ang long-term na, sabihin natin, long-term viability ng iyong mga ginagawa. Uh, ito ba yung sustainable o tama ba ang timing? So, hindi mo kailangan actually magpanic, no? Kailangan mo lang mag-evaluate at maging handa ka na baguhin ang approach kung kinakailangan, no? So, ang pinakamahusay na solusyon na nakikita ko dito sa ko dito is yung Eight of Pentacles na, no? Ito. So, ang delay na ito yung magbibigay sa'yo ng, ng, ng blessing in disguise actually. Because ang panahon na kailangan mo para gumawa ka ng mas mahusay na trabaho, no? Uh, sabihin natin, habang delayed, no? Habang delayed, gawin mo tong Eight of Pentacles. Uh, ito yung gamitin yung post na ito pa, para mag-upskill ang iyong, or sabihin natin, i-perfect ang mga detail ng iyong pra- project or parang huwag ka rin mapagod, no? Maging meticulous ka. Ito rin yung dahilan din siguro na blessing in disguise na sinasabi ko, pag-focus din ito sa quality siguro, no? Sa halip na syempre magmamadali ka para matapos ang deadline, no? Mag-focus ka sa kalidad, sa quality. Because ang Eight of Pentacles, ito yung ano eh, mastery, mastery means na Magmumula sa paulit-ulit at matyagang pagsisikap, no? At plus ang electric eel naman dito na, na nakita ko na merong connections din na i-channel, i-channel ang electric eel din sa innovations mo, nak, no? Dahil nag-delay, may pagkakataon kang mag-inject ng mas bago at mas powerful na idea bago ito i-launch, no? Uh, sabihin din natin, uh, nakikita ko rito, ang sa career at proyekto mo, Aquarius, may darating na delay sa November. At ito yung magiging surprise mo, no? Actually, huwag mong tingnan ang, ang huwag mong tingnan ito na isang failure, no? Kumbaga, tignan mo ito bilang isang strategic time or sabihin natin strategic time out, no? At na sabihin natin binibigay ng universe yan sa'yo para hanapin mo ang katotohanan at perfections, ano? Ayan, so ah, pasensya na, no? So, ang iyong craft actually ay dapat mong perfectuhin din siguro, no? At uh, kapag natapos na ang delay actually, lalabas ka ng may mas superior na product plan, no? Or sabihin natin, no? Na mas maganda dahil na, na pinaulit-ulit mo. Ibig sabihin, mas maganda kasi talagang kinilatis mo. Talagang ginalingan mo, no? Ayan, maganda ba? Sige, uh, Aquarius, I hope you enjoy our reading, no? And And see you po ulit sa ating iba pang mga reading, no? Marami pong salamat sa mga nag-like and subscribe po. And thank you rin po sa mga nag-share ng ating video. God bless you all, Aquarius. Bye-bye. <clears throat>
Dear friend, have you ever felt so stuck, hurt, or hopeless that you knew something had to change, but you didn't know how things would work out? A time when you could have really used more insight and guidance, or at least a new way to nurture yourself and bring a little more peace into your life. We all struggle with our own issues, self-defeating patterns, and conditioning, all of which color our views of ourselves and the world, whether we're aware of it or not. Add in the chaos of modern life, and it makes sense that you might not know what to do, where to turn, or even what's holding you back. But what if you had a tool that could help you not only relieve stress and anxiety, but also help you focus on self-care and get clear on what blocks your way to living the life you truly want and deserve? In H A R, everything will be revealed to you. In H A R, you will be inspired, enlightened and empowered.
Mahal kong kaibigan, naranasan mo na bang mapagod, nasaktan, o nawalan ng pag-asa na alam mong may kailangang baguhin, ngunit hindi mo alam kung paano mangyayari ang
Dear friend, have you ever felt so stuck, hurt, or hopeless that you knew something had to change, but you didn't know how things would work out? A time when you could have really used more insight and guidance, or at least a new way to nurture yourself and bring a little more peace into your life. We all struggle with our own issues, self-defeating patterns, and conditioning, all of which color our views of ourselves and the world, whether we're aware of it or not. Add in the chaos of modern life, and it makes sense that you might not know what to do, where to turn, or even what's holding you back. But what if you had a tool that could help you not only relieve stress and anxiety, but also help you focus on self-care and get clear on what blocks your